Hello mga ka-vlog! Special episode tayo today dahil birthday ng anak kong si Sanjo. Sanjo is officially 16 years old today. Ang bilis ng panahon, no? Walang handaan sa bahay dahil ang handaan dinala namin sa isla. Tara na, sumama kayo sa adventure namin punong-puno ng tawa, kwento at syempre pagmamahal. Ayan guys, paalis na kami ng pier ng Magallanes. Wala man kaming life vest pero meron kaming faith na makakarating kami ng ligtas sa Parola Beach. Kasama ang pamilya, dasal at magandang panahon, siguradong magiging masaya ang araw na ito. Ay, teka lang. May patarp sa bangka. Si Ralph Joseph Carranza. <laughs> Grabe ka, JR. Kahit nasa laot kami, campaign mode ka pa rin. Hindi ka lang visible sa bayan, pati dagat sinakop mo na. Pero mga ka-vlog, kung hanap nyo ay tunay na sipag, malasakit, at serbisyo, i-vote nyo na si Ralph Joseph Carranza bilang Municipal Councilor. Mga ka-vlog, nadaanan din namin ang Barangay Santa Lourdes at Bihia. Dito nakatira ang Borton family, mga kamag-anak namin. And dati rin akong nagturo dito, kaya tuwing dumadaan ako, parang umuwi rin ako sa isang pamilyar na lugar na malapit sa akin. At ito naman ang Magapo, pag-aari ni Lolo Mauring. Noon, dito, ako dinadala ni Papa dati. Maraming niyog at mangga at alaala. Sino ka dyan? Ayun na! Nakikita na namin ang Parola Beach mula sa malayo. Ang ganda ng tanawin. Kitang-kita na rin ang Lighthouse Tower. Grabe, nakaka-excite! Malapit na kami sa Parola Beach. Nakikita ko na ang puting buhangin. Grabe ang linaw ng tubig. Excited na akong lumusong. Ayun na! Ako na yung unang bumaba. Siyempre, di ko na kaya pa ang excitement. Ang ganda ng Parola Beach, mga ka-vlog. Worth it! Ayun na nga, nagsimula na ang party ng anak ko, si Sadjo. 16 na siya. Kumain na kami lahat, masaya at syempre, At syempre, hindi pwedeng walang swimming. Ligo kami lahat. Ang sarap mag-swimming. Tapos ang linaw pa ng tubig. Hindi lang kami, pati si Niana, ang 7 months old kong pamangkin. Nag-enjoy din talaga namang perfect na ending sa birthday celebration ni Sanjo.
Nakaabang mata.
At syempre, hindi mawawala ang eme ng taon. Rampage sa Bamboo Bridge na may malaking parola sign. Parang Miss Supra. <laughs> Proud plus size, pero confident pa rin. Kailangan lang ang lakas ng loob at konting hangin sa buhok. Charing! Akyat na kami. Grabe, hingal to the max. Pero go lang, para to sa view. Ang ganda dito sa taas. Parang lahat ng pagod, bayad na. Parang iniwan mo na lahat ng stress sa baba. Tapos niyakap ka ng hangin at tanawin. Dagat sa harap, langit sa itaas, at peace of mind sa gitna. Napakaganda talaga ng bayan kong Magallanes. Ibang klase ang ganda, ibang klase ang puso. Ito na nga ang Parola, hindi lang basta tanawin, may kasaysayan din to. Ang lighthouse na to ay tinayo pa noong 1903 hanggang 1904, isang 29-foot wide cylindrical iron tower na nakatayo sa batuhang dulo ng Bagatao Island. Gawa pa to ng mga Espanyol, tinuloy ng mga Amerikano at may bakas din ng mga Hapon. Parang group project ng mga conqueror. <laughs> Pero seryoso, mahalaga tong Parola kasi ito ang nagbibigay liwanag sa mga barko na papasok sa San Bernardino Strait, palabas ng Pacific Ocean. Para siyang guiding light ng mga mandaragat. At para sa mga taga Magallanes, simbolo rin ito ng tatag at ganda ng bayan namin. Kaya kung mapunta kayo rito, hindi lang picture ang maiuwi nyo, kundi bahagi ng kasaysayan ng Sorsogon. Grabe, sobrang saya ng araw na to. Parola Beach, Historical Lighthouse, at syempre kasama ang pamilya at mga kaibigan. Super worth it! Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Comment na rin kung gusto nyo pang makita ang mga adventures ko dito sa Magallanes. Salamat sa panonood. Until next time! Goodbye!